Sampung pisong negosyo ba ang gusto mo? Pwes, try mo na din ito dahil pwede mong ibenta ng ten pesos ang kada stick nito. Huwag niyong skip itong video dahil pati yung paggawa ng sauce ituturo ko. Marami ang magagawa mo, tapos sobrang lutong din ang labas nito. Ready na ba kayo magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap. Tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng dalawang pirasong footlong, fourteen pieces molo wrapper, isang kutsarang margarine, sampung piso ko lang nabili ang kada baso nito, isang kutsarang harina, isang pirasong chicken cubes, fifty milliliters evap, at mantika sa pagpirito. Gagamitin ko yung murang knife set ko, bale two eighty-nine pesos ko lang nabili ito. Tapos may libre na din panghasa kaya hindi magagasgas yung kulay itim ng kutsilyo. Sa mga gustong bumili, pumunta lang kayo sa TikTok ko, Lokong Kusinero, at i-click nyo lang yung basket na nakakwadrado. Hiwain natin yung footlong sa tatlo. Kailangan kasi parehas ito ng haba sa molo wrapper ko. Hindi ka mabibitin kasi mahaba ang footlong ko at higit sa lahat, dalawa po ito. <laughs> Next, ilatag na natin yung molo wrapper. Bale, papahiran lang natin to ng tubig para mag-lock. Tapos, dugtungan pa natin ng isang molo wrapper. Kaya tinutubigan natin to para kapit na kapit sa footlong ko. Next, i-roll natin yung footlong dito ng may konting higpit. Sa una, malambot pa yung footlong ko, pero titigas din ito after maperito. <laughs> Pero kung gusto mong gumamit ng Shanghai wrapper, pwede din dito. Ang importante lang naman kasi ay maging crispy yung labas ng footlong nyo. Ulitin lang natin yung ganitong procedure. Guys, Bossing nga pala yung brand ng footlong na ginamit ko dito. Hindi ito sponsor pero mas mataba kasi ito kaya mas marami ang magagawa mo. Pero hindi ko lang alam sa'yo kung marami ang magagawa mo. Kasi bawat napipirito mo, yung kalahati, kinakain mo. <laughs> Make sure na nailak nyo na mabuti yung dulo ng molo wrapper nyo. Pitong piraso ang nabalutan ko. Next, hiwain na natin to. Pero wag masyadong manipis kasi baka hindi matuhog sa barbecue stick nyo. Heto na yung mga nagawa ko. Tapos, isa-isa natin tuhugin ito. Bale sa isang stick, limang piraso ang ilalagay ko. Pwede din kayong gumamit ng hotdog kung gusto nyo. Basta kung saan kayo makakamura, dun kayo. So, okay na to. Magpainit na tayo ng mantika. Tapos, pirituhin natin yung mga footlong into medium heat hanggang sa lumutong ito.
Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Guys, hindi magastos sa mantika ito dahil hindi naman masyadong sumisipsip na mantika yung molo wrapper ko. So, okay na to? O, di ba ang sarap ng itsura? Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Guys, sobrang lutong ng labas pero yung loob malambot po ito. Ituloy lang natin yung pagpipirito. Sayang hindi kayo nakapunta nung birthday ko. Pero napansin ko ang babait ng mga taga dito. Dahil nung birthday ko, sinoli nila yung mga hiniram nilang martilyo, kaldero, kutsilyo, at higit sa lahat may dala pa silang mga plato. <laughs> Magtunaw tayo ng isang kutsarang margarine. Mas makakatipid kasi kayo dito kaysa butter ang gamitin nyo. Then maglagay tayo ng isang kutsarang harina. Bale gagawa lang tayo dito ng roux. Tapos magbuhos tayo ng tubig. Guys, marami ang magagawa natin sa sauce na to. Kahit thirty sticks, malalagyan nyo dito. Maglagay din tayo ng isang pirasong chicken cubes. Ito magsisilbing pampalasa ng ala king sauce natin. Then magbuhos tayo ng fifty milliliters ng evap. Guys, kung gusto nyo mas bumaba pa yung presyo, imbis na sauce ang ilagay nyo, cheese powder na lang ang ibudbud nyo dito. Ilagay agad natin sa bowl para hindi ma-overcook. Tapos maglagay tayo ng ala king sauce. Promise guys, napakasarap nito. Parang ako. <laughs> At dahon ng sibuyas pampaganda. Heto ng ating footlong ala king. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Pwede mo ibenta ng sampung piso kada stick nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.